Nanawagan si Ogie Diaz sa mga mambabatas na trabahuin na maging affordable ang presyo ng tiket sa mga sinehan. Nabanggit ito ng talent manager comedian dahil sa nalalapit na Metro Manila Film Festival twenty twenty-three, kung saan sampung pelikula ang napili. Umaasa si Ogie na sana'y tangkilikin ng mga tao ang lahat ng pelikulang ito. Pero ang problema raw kasi masyadong mahal ang manood ngayon ng sine.